Magandang araw! Samahan niyo ulit ako ngayon gumawa ng ating cake pa-order. Ang flavor ng cake na ito ay moist ube cake at ang kulay nga niyan, ayan, ginawa na rin nga siyang ube. At ang size naman nito ay 6x4. At as usual, ang ating pong cake ay super late upload na rin. At kung napapansin nyo nga po pala dito, ay meron na nga po pala ako dito na yung clear na scraper or yung acetate scraper. O ayan, hindi na ako gumagamit ng baraha. Matagal na ako hindi gumagamit ng baraha. Yun na nga lang talagang acetate scraper ang aking ginagamit. Kaya ako ay medyo napapadali na nga ng akin ng pagpapakinis diyan dahil nga dyan sa ating transparent na scraper. At dyan sa may ibabaw, ayan, ganyan design yung aking inilagay. At dyan sa baba, ganyan design lang din ang aking inilagay. At doon nga pala sa may bandang loob niyan, ayan, naglagay ulit ako ng ganyan mga design dyan dahil ito nga pala ang ating cake na ito ay ube de leche. At ito na nga po pala ang ating cake, ayan, tapos na. Hindi na rin nga pala ako nakapag-video nung naglagay nga ako ng leche flan. Nakapaglagay na rin nga pala ako diyan ng mga drages at yung buong body ng cake, eh, naglagay na rin ako ng drages diyan pampakintab sa ating cake. Ito rin nga pala ay may kasama rin nga ho pala na 50 pieces na puto cheese. Madalang lang ako mag-accept ng pa-order ng puto pagka wala nga lang akong gaanong pa-order na cake or kapag katulad niyan, kapag kaya iisa yung pa-order ko na cake, nag-accept ako ng mga puto na o-order. At eto na nga ang delivery time. Kami ho ay magsasakay ng bangka dahil ito nga ay medyo malayo ang delivery nito, sa may Ilaya pa. Bale, tiyo ng aking asawa yung aming pagdi-delivera nito at yung pinsan niya ang umorder nito. At eto nga at paalis na nga kami. Ang laki ho na inilaki ng tubig dito sa amin. Dito sa puntong to ay sana hindi ako magbo-voice over kaya lang yung aking video ay nag-slow mo pala yan.
Eto na po, nandito na kami. Yeah. <laughs> Ay! Mas maalon. <laughs> Maalon. Yan, mababa muna muna tayo. Yan. <laughs> Ganyan na yung cake at ako'y na ano dito, natatakot ako sa kawayan. <laughs> Yeah! Oh, di ba? Kahit natatakot, video pa rin. Gumigewang yung ano, yung daan. Yeah! <laughs> Mamaya na nga ako magbibideo. <laughs> Okay, gumigewang. <laughs> Ako natatakot.
Ano sabi? Sabi
Maraming salamat
Sa cake.
sa inyong mag-asawa.
Ay, ah, may pa-birthday pa.
Opa, thank you.
Ay, saliw ah.
Sorpresa pala naman tiyo eh.
Aba, ang dami yan ah.
Maraming salamat at nauna namin Pasko.
<laughs>
Kahit sa Pasko wala na.
So, baka maano yung cake.
Pauwi na kami. O, di ba? May take out. <laughs> Joke lang. <laughs> Para yan dun sa mga ano, sa mga kamag-anakan. Kasi kamag-anak din naman na yun. Kamag-anak ni aking asawa. Kumain kami ng konti. Kasi kumain kami bago umalis eh. So, kumain na rin kami ng konting pansit.
Ayan, sasakay muna. <laughs> Naliligo.
Pagkatapos namin mag-deliver at makikain na rin nga doon ng pansit, ay eto nga at may dadaanan naman kami at ako nga ay magpapalinis ng aking kuko sa aking paa. At talaga naman ang ingrown ay sumasakit na. At eto nga at inumpisahan na nga ako ng paglilinis diyan ay talaga naman sobrang tagal na ng huling palinis ko ata dito. At tapos yung ano, nung sumasakit yan, ako na rin nga ang nagtanggal ng mga ingrown-ingrown na yon. At ayan nga, ngayon lang nagkaroon ng time para magpaano ulit, magpa-cutics ulit dito sa paa. At panigurado naman ako na sobrang tagal na ulit nito bago mauulit ng pagpapalinis. At ayan nga, tapos na. Ayan, natapos na rin kaagad. Medyo pinatuyo ko lang yan ng konti, tapos tinry ko nang isuot sa akin tsinelas.
Andito na kami. O, diba? Ang ating bagong linis na ito. Ah, bilis.
Yun lang. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.